Dalawang lalaking hinina, hinihinalang riding in tandem ang patay matapos silang makipagbarilan sa mga pulis sa Santa Cruz, Laguna. Nang bubuhatin na ang kanilang mga labi, napaatras sa mga otoridad dahil may dala palang granada ang mga ito. May news to go si Jay Sabale, exclusive.
Sa madilim na kalsada ng Palasan San Juan Road sa Santa Cruz, Laguna, nagtapos ang buhay ng dalawang lalaking ito matapos umanong makipagbarilan sa mga pulis bandang alauna imedya na madaling araw.
Tay, mayroong naputok. Eh di, ako naman, eh, hindi naman ako makalapit kagad dahil siyempre ako ay natatakot. Natakot na nga kami. Sabi nga nung anak ko, tay, papatayin ko yung ilaw. Siyempre, malapit sa amin eh.
Pinara ang riding in tandem sa checkpoint sa barangay Pagsiwatan sa kahabaan ng National Highway. Pero imbis na huminto, dumire-diretso lamang ang mga ito. Napansing walang plaka ang motorsiklo kaya tinugis na ng mga pulis ang dalawa. Nang makita ng mga sospek na may isa pang checkpoint sa barangay Bubukal na kanila ring madaraanan, umiwas ang mga ito at lumiko sa Palasan San Juan Road.
During the hot pursuit, eh, yun na, uh, pinaputukan niya yung tropa na uh, humahabol. Uh, doon na, napilitan rin yung tropa natin na mag-retaliate.
Nakuha mula sa napatay na riding in tandem ang isang revolver. Nang bubuhatin na ang labi ng isa sa kanila, may nadiskubring fragmentation grenade kaya napaatras ang lahat sa takot.
Granada.
Walang nakuhang O R C R sa sasakyan ng mga sospek. Wala ring anumang pagkakilanlang nakuha sa mga ito. Tinatayang nasa edad twenty hanggang thirty ang mga napatay na sospek. Jay Sabale, G M A News.